Express Balita, alas 12. Express Balita, alas 12. 30 minuto ng mga nagbabagang balita sa loob at labas ng Calabar Zone. Express Balita, alas, alas 12. 12. Napapanahon at siksik -sik sa impormasyong mga balita. Mapapakinggan alas 12 hanggang alas 12.30 ng tanghali, lunes, martes, webes at biyernes. Sa nag iisang DZJB 1458. Radio Calabar Zone. Napang nakalap ngayon, mga nagpapagang balita sa loob at labas ng Kalabar Zone. Ihahatid sa inyo ni Rose, Rose Ann Sibag at Daniel Castro. Ang inyong tagapagbalita, Rose, Rose Ann Sibag at Daniel Castro. Castro. mga kaakibat, isang minuto makalipas sa alas 12 ng tanghali. Rose, Rose Ansibag at Daniel Castro. Magandang tanghali, ka at ka Vita Laguna Batangas. Galat Quezon, ngayon po ay ikasampu sa buwan ng Marso, taong 2025, araw po ng lunes, at ito ang programang Express Balita alas 12. Para sa mga tampok na balita ngayong tanghali, dalawang lalaki arestado sa pag-iingat ng iligaw na droga at baril sa Rizal Province. Quezon Dolphins, overall champion sa Regional Athletic Association Meet 2025. Magkasintahan, kulong naman sa kasong simple disobedience sa oplansita ng Taytay PNP. At mahigit dalawang libo na insidente ng sunog na itala sa Calabarzon noong 2024. Para sa detalye ng mga balita ngayong tanghali, kami pong inyong mga lingkod, Rose Ana Sibag. At Daniel Castro. Mga kakiba mag magkasamang na ang magkasintahang walang suot na helmet na namataan ng kapulisan sa kanilang sita sa paroktre sa lupang arenda Barangay Santa Ana, Taytay Rizal. Imbes kasi na huminto, lalo pang humarurot ang mga ito at halos masagasan ang isang pulis na nasa checkpoint. Nang na maabutan po ang mga ito ng kumabol na otoridad, doon na nagbitiyaw ng umano'y maanghang na salita ang babae. Sa kasagsagan ng kumprontasyon na pagalaman ng kapulisan na walang lisensya ang lalaking driver dahilan para tikita nito ng kapulisan at sinampahan din na ingasong paglabag sa Article 151 o RPC o Simple Disobedience. Ay ng Colonel Marlon Ensolero, Solero, Chief of Police ng Taytay Municipal Police Station, na wala silbing leksyon ang pangyayari sa lahat ng mga motorista. Sa Mandala, umabot naman sa 2097 ang insidente ng sunog na naitala ng Bureau of Fire Protection Region 4A noong nakarang taong 2024. Ayon sa ulat ng BFP 4A, pinakamarami ang insidente ng sunog sa lalawigan po ng Cavite na may 6 na raan, 6 sinundan po ito ng lalawigan ng Batangas na mayroong limang daan at apat at lalawigan naman ng Rizal na mayroong tatlong daan limang sa mga insidente ng uh, sunog ay dulot po ng open flame overheated appliances at napabaya ang pagluluto samantala patuloy pong uh, pinalakas ng bnp 4 a ang kampanya kontra sunog at pagbibigay kaalaman sa publiko upang maiwasan ang mga insidente sa iba pang mga balita ang San Barzon na haharap po ngayon sa patong-patong na kaso ang dalawang lalaki sa Angon na Rizal matapos makuhana ng ilegal na droga at barila. Ito'y matapos latagan ng search warrant operation ng kapulisan sa barangay Mahabang Parang. Kinilala po ng pulis ang mga suspect na si alias Balbal, 49 years old, high-value individual at alias Top Top, 33 years old. Nakuha po sa mga ito ang 50 grams ng kumanoy shabu na may street value na 340,000 pesos at isang caliber .45 pistol at mga balabal. Dahil dito, ang dalawa ay pansamantalang nakapiit sa studio facility ng Angono Municipal si Police Station. Maribigan nasawi naman isang 11-anyos na batang lalaki matapos malunod sa Aliw Falls sa Barangay San Jose Luisiana, Laguna. Ayon sa Luisiana Police, tumalon ng biktima mula labing-tatlong talampakang rock formation bago malunod samantala isa sa ilalim sa otopsiang bangkay habang nagpapatuloy naman ang investigasyon. Samantala mga kakibar, na pinatunayan naman uh, ng kabataan Kezonia ng husay at dedikasyon sa larangan ng sports matapos makamit ng Quezon Dolphins uh, ang overall uh, first runner-up uh, sa Regional Athletic Association Meet or RAM 2025 ito lamang po yung Sabado March 8 sa Inara Center Antipolo City. Uh, Ipag sa larangan ng football, uh, sepak takram ng boxing, ang take dance sports, chess, billiards, basketball at marami pang iba. Lubos na magpasalamat sa ng komunidad na sa pamahalaang panlalawigan ng Quezon at sa sanggunian panlalawigan sa pagsuporta sa nasabing laban. Samantala, siniguro naman po ng Quezon LGUs ang patuloy na pagsuporta nila sa angking galing ng mga atleta ng Quezonian. Muli pinatunayan naman ang Kolehyo ng Anunso ng Lipa o KLL ang husay nito. Matapos itanghal bilang top one performing school nationwide sa February 2025 Licensure Examination for Criminologists na mayroong 100% passing rate sa 37 examinations si Christopher Pachico ng KLL ay nagkamit ng top 2 post uh, sa buong bansa na mayroong 91.90% rating. Habang si John Kenneth Santos naman, ng University of Batangas Lipa, ang uh, top 5 na mayroong 91.70% score. Samantala, ang uh, BSU Arasof Nasugbo, ay kinanghal na top 2 sa kategorya na may 47 examinees kung saan 45 examinees ang pumasa, katumbas ng 95 5.74% passing rate. Oras mga kaatibay, kapitong minuto makalipas sa alas 12 ng tanghali. Sa iba pang good news sa Calabarzon, official na nga pong nagsimula kahapon. Ikasyam ng Marso ang Anilag Festival ng Lalawigan ng Laguna. Sa unang araw ng pagdiriwang, binuksan ang iba't ibang bayan ang kanila pong pinaka-ina habang ang makukulay at unique na booth. habang ang ng kulay at ganda ng lalawigan ng Laguna sa so ginanap na nilagpas Festival 2025 Land of Float Parade ibinida ng labing isang bayan at lungsod sa lalawigan na lumahok sa kompetisyon ang kanilang mayamang kultura, tradisyon, kasaysayan at mga ipinagmamalaking lokal na produkto at destinasyon. Samantala, magtatagal po mula ikasyam hanggang ikalabing lima ng Marso ang selebrasyon ng Anilag Festival. Samantala, malapit na ilunsan ng Enchanted Kingdom ang kanilang pinakabagong Family Thrill Ride bilang bahagi ng kick-off ceremony ng kanilang ika-30 anibersaryo ngayong taon na gaganapin sa March 30, araw ng linggo. Ito ang Eclipse, na kagaya ng unang Family Thrill Ride sa Southeast Asia na pinilala bilang isa sa pinakamasayang amusement ride ng International Association of Amusement Parks and Attractions o IAPA noong 2019. Ayon kay EK President at Chairman Cesar Mario O. Mamon, ang Eclipse ay dinisenyo para sa buong pamilya mula sa preteens at teenagers. Matatandang ang nilunsan ng EK ang isang teaser para dito sa pamamagitan ng Name That Ride campaign kung saan pinili ng mga netizens at EK goers ang pangalang Eclipse. Samantala, hindi lamang itong exciting surprise ng Enchanted Kingdom dahil marami pa umano silang inihahanda aktibidad na magbibigay saya at magsisilbing pasasalamat sa 30 taong pagtangkilik sa Enchanted Kingdom. Samantala mga kaalipat, abangan naman ang 3-day sale ng S SM City, Calamba sa so darating na March 14, 15, at 16. Ayon sa SM City, Calamba, hindi lamang discounted prices from clothes, makeups, kitchenwares. Ano ba bang gamit ang maa-avail ng mall goers dahil pwede rin manalo ang mga ito ng brand new Suzuki S-Prazo GLAGS sa Grand Raffle Draw. Ito'y sa pamamagitan ng 1,000 pesos worth of any purchase na equivalent sa 1E raffle entry. Kaya naman, Spread the news offline and online. At magrin rin pong kalimutan ang hashtag SM3 Day Sa naman, mga kaibigan, nagkasundo ang Unaiya Infra Corporation o NNIC at Collins Aerospace para sa modernization ng Ninoy Aquino International Airport o NAIA. Layunin po ng proyekto na pabilisin ang operasyon at itugma ang NAIA sa pandaigdigang pamantayan. Magsisimula ang proyekto sa Mayo at inaasahang matatapos sa Setyembre ngayong taon. Kasama sa mga modernisasyon, ang pagpapakilala ng Common Use Passenger Processing System, Self-Service Kiosk, Biometric Screening at Real-Time Flight Information Updates na naglalayong mapabilis ang proseso ng pag-check-in, pag-drop ng bagahe at pagpapabuti ng seguridad. Ayon kay NNIC President Ramon S. Ang, nagsimulang mga siwa ang NNIC sa naiyan noong September 2024 at patuloy na nagpapahusay ng mga pasilidad para maging komportable ang mga biyaherong Pinoy at Banyaga. Samantana mga katiba sa iba pang mga balita ng pambansa hiniling naman ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa mga OFW sa Hong Kong na mag-ambagan ng TIG of 5 dollars para pagawan siya ng monumento katabi ni Dr. Jose Rizal Sa gitna ng ulan at na may nilabas ng warrant arrest o arrest of warrant laban po kay Duterte ang International Criminal Court o, IC, o ICC kumara po ang dating Pangulo sa pasasalamat kay PRRD with OFW's event sa Southern Stadium sa Wan Chai, Hong Kong kahapon. Nauna nang sinabi ng Office of the Solicitor General na wala pa itong natatanggap na notice tungkol sa warrant of arrest mula sa ICC laban sa sino man Pilipino. Ayon kay Duterte Duterte, wala naman siyang magagawa kung hulihin siya di Kulong kung na paratag na crime against humanity dahil sa naging kampanya niya laban sa illegal na droga noong presidensya pa siya ng Pilipinas. Mga kaibigan, nanawagan naman si Agri Party Representative Manoy Wilbert Lee sa gobyerno na ikpita ng pagpapatupad ng Anti-Agricultural Economic Sabotage Law upang maprotektahan ang kabuhay ng mga magsasaka, manging isda at lokal na producer ng pagkain. Ito'y matapos kumpiskahin ng Bureau of Customs o BOC at Department of Agriculture o DA ang 202 million pesos na halaga ng smuggled frozen mackerel mula China sa Port of Manila. Hinimok din ng Agri ang kongreso na agad ipasa ang Blue Economy Act upang palakasin ang proteksyon sa karagatan at ekonomiya ng pangingisda. Samantala, ayon sa Agri, ang batas na ito ay makatutulong sa pagtaas ng produksyon ng isda, kita ng mangingisda, at pagbabaan ng presyo ng pagkain. Samantala mga kaaktiba, mahigit 1,500 na baril naman ang nakumpiska ng mga otoridad sa election gun ban ayon po yan sa Philippine National Police o PNP. Sa panayam nitong linggo ng umaga, sinabi po ni police sa Brigadier General Kala Gina Fajardo, PNP spokesperson, na may kabuang 1,563 na baril ang nasamsam sa buong bansa hanggang noong March 7 ng law enforcement agency sa bilang bahagi ng gun na pinairan para sa 2025 national and local elections. Batay sa ulat mula sa National Election Monitoring Action Center na sinabi po ni Fajardo na mayroong 24 na hinihinalang election-related incidents habang 11 naman o labing sa ang validated election-related incidents. Sa 11 validated incidents, sa ang itinuturing na marahay sa kabilag ang mga insidente ng pamamari at pananaksak. Ang dalawa namang non-violent incidents sa Region 6 ay kinabibilangan ng malicious mischief at grave threats. Mayroon din pong labing isang kumpirmadong non-election incidents na may kaugnayan sa dalawang umiiral na verifikasyon subalit Nalit maituturing po na posibleng election-related incidents base na rin sa NEMA. Para po sa posibleng areas of concern, hinihintay pa po ng PNP ang official announcement mula sa Commission on Elections o COMELEC. <coughs> ala mga katibat, at tabayan na naman sa aming pagbabalik. North Korea ipinasilip ang ginagawa nila ng nuclear-powered submarine. Sa iba pang bahagi ng bansa, tatlong magkakamag-anak mula Pampanga patay sa aksidente sa Tuba, Benguet. Para naman sa sports balita, Pinoy Paul Volter Ijayobiena katalak ng sumabak sa 2025 Mondo Classic. At sa showbiz, Bugoy Carino, ikinasal na sa Volleyball player na si EJ Laure. Ang mga detalye abangan sa pagbabalik ng Express Balita alas 12 oras po ng 12.15 ng tanghali. Sa hangaring higit na makapaglingkod sa bayan, Narito na ang programa na maghahatid ng mahalagang impormasyon, talakayan, at, at serbisyo publiko. Suba sa ang Balita at Serbisyo Oro Mismo. Oro mismo. Tuwing Sabado, alas 3 ng hapon, sa himpilang ito, DCJV 1458, Radio Calabarzone, Kaakibat ng Diyos, para sa bayan Kasama ang mga broadcast journalist na sinagani oro Sheila Florentino Mabilis Gani, Balita, Balita at, at servisyo. servisyo Oro mismo oro. Usapang PIA. Usapang may pagbabago, may integridad at may ambag sa komunidad. Usapang PIA. Dito pag-uusapan ang mga mahalagang impormasyon, inisyatibo at proyekto ng Philippine Information Agency Calabar Zone. Usapang PIA. Kasama ang iba't ibang ahensya ng gobyerno, lokal na pamahalaan at organisasyon na makatutulong sa pagpapaulad ng pamayanan. Usapang PIA. Kaya tayo na at dagdagan ang kaalaman sa Usapang BIA. Tuwing biyernes, alas 11 hanggang alas 11.30 ng umaga. Dito sa DZJV 14.5A Radio Calabar Zone. May lakas na 10,000 watts. Sumasahim papawid mula sa lunsod ng Kalamba hanggang sa buong Calabar Zone. DZJV 14.5A Balita sa Ibayong Dagat Para sa so, mga kaibigan, alas 12.17 na ng uh, tangali. Ipinasilip ng North Korea sa publiko ang ginagawa nilang nuclear-powered submarine. Ito ay personal na binisita ni North Korean President Kim Jong-un. Ang nasabing submarine ay tinuturing na banta sa Estados Unidos at sa South Korea. Ayon sa ulat, ang submarine na ito ay may bigat na 7,000 tons at may kakayahang magdala ng hanggang 10 missiles. Balita sa Ibayong Dagat Samantala, nasa 23 katao naman ang nasawi sa isinagawang airstrike ng Russia sa Ukraine. Ayon kay Kenya na President Volodymyr Zelensky na binisa sa mga nasawi ay mula sa lunsod ng Dobropilya kung saan mahigit limampung katao rin ang sugatan. Patuloy pang tinutukoy ng mga otoridad ang pinsala lalo ng bilang ng mga nasirang gusali. Naganap ang naturang pag-atake matapos ipatigil ng Estados Unidos ang pagbibigay ng tulong militar at pagbabahagi ng intelehensya sa Ukraine bilang bahagi ng pagsisikap na hikayatin itong makipagkasundo sa Russia. Balita sa iba pang lalawigan ng bansa. Para naman sa detalye ng mga balita sa iba pang lalawigan ng Pilipinas sa tatlong magkakamag-anak mula pampanga ang nasawi sa isang aksidente sa sasakyan ito lamang lunes ng umaga sa bahagi ng Marcos Highway particular sa sitio Bontiway Poblasyon Atuba, Benguet batay sa impormasyon sa kaypo ang dalawang-dalawang magkakamag-anak na galing sa La Trinidad, Benguet at habang binabagtas sila ang daan pabalik sa Pampanga, biglang nawala ng preno ang sasakyan na nagresulta sa pagkakabanga nito. Limang pasahero po ang nagtamo ng malulubhang sugat at kasalukuyang inoobserbahan sa Baguio General Hospital and Medical Center bagamat nasa ligtas sa kalagayan. Samantala, labing apat na iba pang pasahero, kabilang po ang driver, ang nagtamo ng minor injuries. Balita sa iba pang dalawigan ng bansa. Sa mental na dalawang leader naman ng New People's Army o NPA ang napatay sa isang sago paan sa Hacienda Paraiso, Barangay Kaduhaan, Cadiz City, Negros Occidental nitong Sabado, March 8. Ayon po yan sa kumpirmasyon ng militar. Ang 1 Lieutenant Dan Carlos Samonza, Civil Military Officer ng in 79th Infantry Battalion Army. Ang operasyon po ay isinagawa bilang bahagi ng kanilang hakbang matapos ang isang sagupaan noong February 13. Nagkaroon ng bakibagka ng militar at uh, pitong rebelde ng NPA. Pasado alauna ng madaling araw kung saan napatay ang dalawang kasapi ng grupo. Isang lalaki at isang babae na may matataas na posisyon sa Regional Command ng NPA, particular sa Kabiteng Rehiyon, Negros, Cebu, Bohol, Sikihura. Sa ngayon, hindi pa nagbibigay ng karagdagang detalye si Samoza tungkol sa nagpapatuloy na operasyon sa lugar at hindi pa rin po natutukoy kung nakuha na ng kanilang pamilya ang mga labi ng mga nasawi. Sports Balita mga kaibigan, handang-handa na si Pinoy Paul Volter EJ Obiena sa nalalapit nitong laban sa 2025 Mondo Classic na gaganapin sa IFU Arena sa Apsala, Sweden sa Webes, March 13. Pangungunahan ng elite Paul Volter na si world record holder Mondo Duplantis ang aturang kompetisyon. Samantala, ito na ang huling indoor event ni Obiana bago ang kanyang paghahanda para sa outdoor season na kung saan makikilahok siya sa tatlong kompetisyon tulad ng Asian Championships sa Gumi, South Korea na sa May 21 hanggang 31 World Outdoor Championships sa Tokyo, Japan mula September 13 hanggang 21 at ang Southeast Asian Games sa Bangkok, Thailand na gaganapin naman sa December 7 hanggang 19 Sports Balita! Sa madala posible umanong umabot hanggang dalawang linggo ang pamamahinga sa laro ni Los Angeles Lakers star LeBron James dahil sa groin strain injury. Natamo nito ang injury sa last quarter ng pagkatalo nila sa Boston Celtics nitong linggo. Nakatakdang sumailalim ang 40 anyos sa si James sa evaluation sa loob ng 24 na oras. Yo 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 yo, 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 yo obey obey chika Time check it's the 21 in the afternoon when i bought it in a head i started the chika mama i can't keep in a dating charles star Boy carino at volleyball player EJ lauren oh, wow. kahapon, ikasyam ng Marso. Matatandaan na engage ang dalawa ng September 4, 2023 sa ikadalawamput isang kaarawan mismo ni Carino. Ayon sa ibinahaging video ni Bugoy, maririnig na sinambit nito ang mga salitang quote and quote. Gusto ko lang sabihin at ipagsigawan na sa lahat ng kaibigan ko na nandito. Itong babaeng ito, papakasalan ko. Itong babaeng ito, mamahalin ko hanggang dulo. Ay, ang tamis naman ng partner. Grabe naman. Nakakapilig naman. Pilig ka, <laughs> Diba? Ikaw masabihang ka lang ganyan pero syempre mas maganda kung gagawin yan at papatunayan. Diba? Okay. ba diba ganun yun? Siyempre. Ikaw ba sinabi mo ba yan kay Ma'am Chantal? Ngunit to naman pa showbiz. <laughs> ayaw balikan ang mga sinambit niya noon. Baka, baka... Yung mga pambubola ko noon. <laughs> Oo, yung mga pambubola. Eh, sabihin mo ulit, partner, baka effective. Baka effective pa. Nasaan ba kami ngayon, di ba? Ay, di, ang paya. yabang naman nung nasaan ba kami ngayon. Ang sala all. Ibig sabihin, kung Oo nga, okay. ilang years na ba kayo? Ilang years na? Ay, patay tayo dyan. Ay, patay tayo no? dyan mag-17. Ay, wow. I mean, grabe. Ang tagal nung. ni hindi. Yung edad talaga I ni LD. Mean. Yung, ang ano, ang uh, basihan. Mm -hmm. Pero hindi na mahalaga. Yung mahalaga hanggang dulo rin, ano, partner. Of course Ay, naman. Ay, ang tamis naman yan. O, samantala, mm -hmm. mayroon na pong isang anak, ang dalawa, na pinangalana nila, nga si Scarlett. Ayan. Na, uy, nakakasama wow. nila yung partner sa kanilang video sometimes. Mga At, vlogs nila. Mga reels oh. din, gano'n. So, mm -hmm. napaka-bibo partner. Manang-mana din naman talaga yung yung kakulitan tali na, tali. naman na kay Bugoy. Kasi oh, okay. si Bugoy ay ano, sa gawing bulilit. Ah, yes. Okay. Nalimutan ko na nga lang kung sinong kasabayan to. Kilala mo pa si Chacha? Sino yun? Yung bulilit. Bulilit. Ayun ba yun? Ewan ko lang. <laughs> <laughs> Sanay sa maliit. Hindi ko maalala. Ah, basta ganun. ganon. O, oh, yun yung kasabayan niya na naging controversial nga din yung relationship nila kasi mas matanda si ano si TJ. Ah, ganun ba? Yes, ganun pero ganun ba? Oh, yun nga pinatunayan nga nila na age really doesn't matter of as course. long as you love each other. Ay, diba? Ay. diba? Ganda no na ah. nag nagrai. Um, oh, kaya yung mga bashers siguro mananahimik na kasi mm -hmm. syempre eh, nagpakasal na yung dalawa eh, di ba? At nangako pa na hanggang dulo ang kanilang pagmamahalan for them ano again yung mga basher maging masaya na lang kayo ano para sa relasyon ng dalawa yung partner mm. bago tayo magpaalam oh. sa programang Express Balita batiin muna natin si Sir Samuel Garcia sa mga good afternoon sa Sibag kamusta po aba mabuting mabuti naman alive and kicking mm batiin din natin si Ma'am Bams Ryan. Tama ba? Ayan. Good afternoon po sa inyo. At kanina partner na nanonood sa atin si Sir Fred Moore Kavan. Ayan. Ang PIA Calabarzon. Hello po sa inyong lahat dyan. At yes. mga kaibigan, ha, wag po kayong maglilipat ng estasyon dahil marami pa po kayong dapat abangang programa. Siyempre ng DZJV 1458 Radio Calabarzon. Happy Great Week Ahead. Ayan. Great Day Ahead mga kaibigan. At yan lamang po muna Ang ating showbiz at Chicahan at Bali this Monday afternoon. Yo, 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 Rose, Rose Ansibag at Daniel Castro. Sumayon so, mga balita ng tampo sa Express Balita alas 12. Muli naman po ng ating mga nakasama sa technical side, kami pa rin pong inyong mga lingkod, Rose Ana Sibag at Daniel Castro. Manatiling nakatutok sa DZJV 1458 Radio Calabarzon On po 12. 1225 ng Tanghali Express Balita alas 12. Express Balita alas 12. 30 minuto ng mga nagbabagang balita sa loob at labas ng Calabar Zone. Express Balita, alas 12. Napapanahon at siksik -sik sa impormasyong mga balita. Mapapakinggan alas 12 hanggang alas 12.30 ng tanghali. Lunes, Martes, Webes at Biernes sa nag-isang DZJB 14.5 Radio Calabar Zone. A J Refrigeration and Air Conditioning. Supplier of all kinds of air conditioning units. We do installation, repair, and maintenance of your aircon, Service cleaning and repair. Call us at 0917-200-5913 or 0950-633-6473. You can also email us at A underscore J R A C at Yahoo.com.